Narinig mo na ba ang kwento ng isang preso na tuwing gabi pinalalabas mula sa kulungan, hindi para tumakas kundi para manghuli ng mga aswang? Isipin mong nakakulong ka sa araw, pero sa dilim ng gabi ikaw ang sandata laban sa mga halimaw. Isang misteryosong bilanggo sa Amerika, kalahating tao at kalahating nilalang, inilalaban sa mga aswang na nagmumula sa pinakadilim na bahagi ng kagubatan. Pero bakit siya ang pinili? Ano ang itinatagong lihim na kanyang pagkatao, na mas nakakatakot pa kaysa mismo mga aswang na kanyang hinahabol? Kung gusto mong madiskubre ang buong misteryo, huwag mong palampasin ang kwentong ito, panuorin mo hanggang dulo. At kung gusto mo pang makarinig ng ganitong nakakakilabot na mga kwento, mag-subscribe ka na, i-like mo ang video, at iwan ng komento kung anong klaseng kwento ang nais mong marinig sa susunod. Sa bawat gabi ng katahimikan, may isang presong ikinukulong sa araw at palalayain lamang pagsapit ng dilim. Hindi siya karaniwang preso. Siya ang lihim na sandata ng bayan. Sa malayo, sa isang maliit na bayan sa Amerika, may mga ulat na misteryosong pagpatay. Mga hayop na pinupunit na parang walang awa, at mga taong nawawala na lamang ng walang bakas. At sa gitna ng lahat na ito, kumakalat ang bulong, aswang. Ang preso, isang lalaking may bakas na sugat mula sa mga lumang labanan, ay may mata na tila alam ang madilim na lihim ng gabi. Pinapalabas siya mula sa selda, at tanging mga tanikala sa kanyang mga kamay ang pumipigil sa kanya. Ngunit bakit siya? Bakit isang bilanggo ang pinakakawalan para lamang manugis ng halimaw? Sa bawat hakbang niya sa madilim na kalsada ng Amerika, dala niya ang bigat ng isang nakaraan na hindi niya kayang takasan. Kasama niya ang mga alagad ng batas, ngunit kitang-kita ang takot sa kanilang mga mata. Hindi nila alam kung mas dapat silang matakot sa aswang o sa presong ito. Mula sa gilid ng kagubatan, may mga mata na nakamasid. Mga matang kumikislap na parang gutom na hayop. Ang hangin ay biglang lumamig. Ang tahimik na gabi ay napalitan ng mga bulungan na parang galing sa ibang mundo. Tumaas ang balahibo ng lahat. Ngunit ang preso, ngumiti. Sa kanyang bulong, isang wika ng Thailand ang kanyang sinambit. Isang orasyon, isang panalangin na tila ba't nagmumula pa sa kanyang lahi. "Phra Chao, bantayan ako," mahina niyang bigkas, habang ang mga tanikala sa kanyang mga kamay ay kumalansing na parang may sariling buhay. Lumapit ang alagad ng batas at nagtanong, "Ano ang sinabi mo?" Ngunit bago siya makasagot, isang sigaw mula sa dilim ang bumulaga. Isang nilalang na may mahabang kuko at pakpak na itim ang biglang sumulpot. Tumigil ang lahat. Ngunit ang preso, tila handa na, at dahan-dahan niyang tiniklop ang kanyang kamay, pinipigil ang panginginig. Sino nga ba talaga ang mas mapanganib ngayong gabi, ang aswang o ang taong inilabas mula sa bilangguan? Mula sa dilim, lumipad ang halimaw na may ngisi sa duguang bibig, at ang mga mata nitong pulang-pula ay nakatutok lang sa preso. Parang matagal na nitong hinihintay ang sandaling ito. Ang mga pulis ay nagsisigawan, naglabas ng baril, ngunit nanginginig ang kanilang mga kamay. Ang bala ay tila walang silbi laban sa halimaw na kay bilis kumilos, kay bilis mawala at muling lilitaw sa ibang direksyon. Ngunit ang preso ay nanatiling tahimik. Nakayuko siya sandali, saka marahang iniangat ang kanyang ulo at muling binigkas ang lumang wika ng kanyang mga ninuno.
Ang hangin ay kumulog at sa malamig na kalsada, ramdam ng lahat na may kakaibang puwersang gumising. "May utang ako sa dilim," bulong ng preso, "at ngayong gabi, babayaan ko." Dahan-dahan niyang iniunat ang kanyang mga kamay, at ang mga tanikala ay tila nagbago ng anyo, nagningning ang mga ito na parang bakal na pinanday ng mga monghe sa malalayong templo ng Thailand. Ang aswang ay umatungal, halong galit at takot. Lumapit ito, mabilis, handang lapain ang preso, ngunit sa unang paglapag ng mga kuko nito, sinalubong ito ng tanikala na biglang umigting, parang buhay na ahas na pumulupot sa pakpak ng halimaw. Umuga ang lupa sa lakas ng banggaan. Napatigil ang lahat. "Hindi ninyo naiintindihan," sigaw ng preso habang nakikipagbuno, "hindi ako inilabas para hulihin lang ang halimaw na ito." Huminto siya, hingal na hingal, at ang kanyang mga mata ay nagbago, tila ba nagliliwanag sa gitna ng kadiliman. "Dahil ako mismo ay isa sa kanila." Namilog ang mga mata ng mga pulis, ang ilan ay umatras, halos mahulog ang kanilang baril sa sahig. Ang preso ay ngumisi, ngunit ang ngising iyon ay puno ng sakit at galit. Sa ilalim ng buwan, unti-unting nagbago ang kanyang anyo. Ang kanyang balat ay kumunot, ang mga ngipin ay tumalim, at ang kanyang mga kuko ay humaba na parang sa halimaw na kinatatakutan nila. Ngunit iba siya. Hindi siya ganap na tao, hindi rin siya ganap na aswang. Isa siyang nilalang na nabuhay sa pagitan ng dalawang mundo. "Ginawa nila akong halimaw," bulong niya habang pinipilipit ang tanikala na pumupulupot sa pakpak ng aswang. "Pero ngayon gagamitin ko ang sumpa na ito para tapusin ang lahi ninyo." Ang aswang ay nagngangalit, pumipiglas, ngunit lalo lamang humigpit ang tanikala na nagliliwanag na parang apoy mula sa mga sinaunang templo ng Thailand. Sa kalayuan, ang mga aso ay umalulong, at ang hangin ay nagdala ng amoy ng dugo at usok. "Hindi lang isang aswang ang nandito," sigaw ng isa sa mga pulis habang itinuro ang kagubatan. Mula sa kadiliman, may lumabas na iba pa, tatlo, lima, at higit pa. Mga nilalang na gutom, may matatalim na mata at pakpak na kumakaway sa malamig na hangin ng Amerika. Napaatras ang mga tao. Nanginginig. Walang ibang alam na gagawin. Ngunit ang preso, tumayo sa gitna, hawak pa rin ang tanikala na kumikislap sa kanyang mga kamay. "Ngayong gabi," wika niya sa wikang banyaga na halos hindi maunawaan ng mga pulis, "ako ang magiging halimaw na mas kinatatakutan ninyo kaysa kanila." At sa isang iglap, tumalon siya sa hangin, kasabay ng alulong ng mga aswang na unti-unting lumalapit sa kanila. Sumalpok ang kanyang katawan sa unang halimaw, at ang tunog ng pagkakabunggo ay umalingawngaw sa buong kagubatan. Napasigaw ang mga pulis, ang ilan ay tumakbo, ang iba'y nanatili, nanginginig habang pinapaputukan ang mga nilalang na parang hindi tinatablan ng bala. Ang preso, ngayo'y kalahating tao at kalahating aswang, ay walang takot na nakikipaglaban. Ang kanyang mga tanikala ay parang nabubuhay, pumupulupot, humihiwa, at nag-apoy na tila ba't may banal na kapangyarihan. Ngunit sa bawat aswang na kanyang napapatay, dalawang iba pa ang sumusulpot mula sa dilim. "Hindi matatapos ito," sigaw ng isang pulis na halos mawalan ng pag-asa. "Hindi sila maubos." Ngumisi ang preso, duguan ang kanyang mukha ngunit matalim ang kanyang titig. "Hindi ninyo alam," bulong niya habang pinupunit ang pakpak ng isa pang aswang, "ako ang dahilan kung bakit sila narito." Napahinto ang lahat.
Sa gitna ng kagubatan, umalingawngaw ang isang malalim na tinig. Isang boses na hindi galing sa tao, hindi galing sa halimaw, isang tinig na bumabalot sa buong paligid na parang dumadagundong na kulog. "Matagal na kitang hinahanap." Napatingala ang preso at sa dulo ng madilim na kalsada, isang figura ang lumitaw. Mas matangkad, mas nakakatakot, at ang aura nito ay parang mismong pinagmulan ng lahat ng kasamaan. Napalunok ang preso at kahit ang mga tanikala sa kanyang mga kamay ay nagsimulang manginig. "Dumating na ang aking hari," bulong ng isa sa mga aswang bago ito sumunggab muli sa isang pulis. Mula sa anino, umusad ang hari ng mga aswang. Ang kanyang balat ay kulay abo na parang bulok na laman, ang mga mata ay nagliliyab sa pula, at ang kanyang mga pakpak ay kasinlaki ng puno. Tahimik ang lahat kahit ang hangin ay tila natigil. Ang preso ay tumayo, hingal na hingal, basang-basa ng dugo, hindi lamang ng mga halimaw kundi pati ng sarili niyang sugat. Ngunit hindi siya umurong. "Kung ikaw ang hari," mariin niyang wika, "ako ang sumpang hindi mo kayang baliin." Umalingawngaw ang halakhak ng hari ng mga aswang. Isang halakhak na nagpatindig ng balahibo ng lahat ng nakaririnig. "Anak ng tao at gabi," wika ng hari, "hindi mo alam ang totoo. Hindi ka isinumpa, ikaw ang nilikha." Namilog ang mga mata ng preso, bahagyang umatras, at sa unang pagkakataon, kita ang takot sa kanyang mukha. "Hindi," mahinang sagot niya. "Ginawa nila akong sandata laban sa inyo." Ngumisi ang hari at lumapit ng mabagal. "Hindi, anak. Ginawa kitang pintuan." Biglang yumanig ang lupa at mula sa ilalim ng kagubatan, nagbitak ang lupa. Lumabas ang makakapal na usok at mga aninong parang kumakawala mula sa impyerno. Nagsisigawan ang mga pulis, ang ilan ay agad na natumba, at ang iba'y halos mawalan ng bait sa nakikita. Habang ang preso'y nakatayo sa gitna, dinig ang mabilis na tibok ng kanyang puso, at ang tanikala sa kanyang mga kamay ay nagliliyab na parang hindi pa niya nararanasan kailanman. Ngunit sa loob niya, isang tanong ang bumabalik-balik. Kung siya nga ba'y nilikha bilang pintuan, ano ang mangyayari kapag tuluyan siyang bumukas? Umusok ang paligid, parang mismong hangin ay may amoy na abo at dugo. Ang mga aninong kumakawala mula sa bitak ng lupa ay lumilipad, humahagikhik, humuhuni ng mga tunog na hindi kayang ulitin ng tao. Ang hari ng mga aswang ay tumigil sa harap ng preso, halos ilang hakbang na lamang ang agwat nila. Ang mga mata nito ay tila butas patungo sa kawalan. "Buksan ka na," bulong ng hari, habang ang kanyang kamay na balot ng itim na apoy ay iniunat patungo sa dibdib ng preso. Ngunit bago ito dumampi, biglang kumidlat. Ang tanikala sa mga kamay ng preso ay nagningas na mas maliwanag pa kaysa buwan. Ang apoy nito ay kulay ginto, parang apoy ng mga monghe at Diyos na matagal nang nakalimutan. Napaatras ang hari, naggalit ang ngipin. "Impossible, hindi ka dapat may ganitong kapangyarihan." Nanginginig ang preso, hawak ang kanyang dibdib na tila sasabog ang puso. Ang mga alaala ng kanyang pagkabata ay bumalik, mga monghe sa Thailand, mga ritual na isinagawa sa kanya, at ang paglalagay ng sumpa na pinaniniwalaan niyang parusa. Ngunit ngayon, malinaw na. Hindi siya isinumpa. Siya ang nilikhang panimbang.
Dahan-dahan siyang tumingin sa paligid, sa mga pulis na nagtatago, sa mga aswang na nag-abang, at sa bitak ng lupa na patuloy na bumubuka. "Kung pintuan ako," mahina niyang wika, habang ang apoy ng tanikala'y lumalakas, "ako rin ang susi para isara ito." Umugong ang lupa. "Hindi mo magagawa," sigaw ng hari ng mga aswang, bago ito sumugod, handang tapusin ang lahat. Ngunit sa mismong sandaling iyon, itinapon ng preso ang kanyang tanikala sa mismong bitak ng lupa, at ang liwanag ay sumabog na parang araw sa gitna ng gabi. Pumutok ang hangin, sumabog ang usok, at ang sigaw ng mga nilalang mula sa kadiliman ay naglaho. Habang ang preso'y nakaluhod, nanginginig, hawak ang tanikala ng gayo'y dahan-dahang natutunaw sa kanyang mga kamay. Tahimik ang kagubatan matapos ang pagsabog ng liwanag. Ang mga pulis ay nakahandusay, ilan ay sugatan, ilan ay nagtatago pa rin, hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Ang bitak sa lupa ay unti-unting nagsara, kasabay ng paglalaho ng usok at mga aninong humahabol mula sa kailaliman. Ang sigaw ng mga halimaw ay natapos na parang pinaloob sa isang kabaong ng kadiliman. Ang preso ay nakaluhod, hingal na hingal, at halos wala ng lakas. Ang kanyang mga kamay ay nasunog sa apoy ng tanikala, ngunit sa kanyang mukha ay may kapayapaan na hindi pa niya naramdaman kailanman. Dahan-dahang lumapit ang isang pulis, nanginginig ang boses. "Buhay ka pa ba?" Ngumiti ang preso, mahina ngunit totoo. "Mas buhay kaysa dati." Mula sa malayo, sumilip ang unang sinag ng araw. Ang gabi ng takot ay natapos, at kasabay nito ang sumpa ng mga halimaw na naghasik ng lagim. Ang preso'y tumayo, mabagal, halos hindi na makagalaw, ngunit ang kanyang mga matay nagliliwanag. Tumingin siya sa silangan, sa liwanag na unti-unting lumulunod sa dilim. "Wala nang babalik mula sa kadiliman," wika niya, halos pabulong. "At kung may magtangkang bumangon muli, nandito pa rin ako." At siya'y naglakad palayo, naglalaho sa liwanag na umaga, habang ang kanyang anino'y naiwan sa mga alaala ng mga nakakita sa kanya. Isang presong minsang kinatakutan, ngunit ngayo'y naging tagapagligtas laban sa gabi.